M C, hindi ko deserve ang asawang
Eat gulay or mag-study?
Eat gulay. Wait, gulay. Ay, gulay na gulay. Ipait ang
Nga nga no, why why you want to eat gulay? Because para nga naman gusto ka mag-eat sa gulay para
because healthy sa sa eyes.
pa
Healthy sa eyes. Pag eat ang gulay. Pag madaot ang ay teeth, healthy ang eyes, eat gulay.
Tanggal sana excited na ka mag-eat sa gulay, babe. Pakita sa tanggal sa spoon, pakita excited nga eat ka gulay.
Eat ka gulay.
Dapat mag-smile ka.
Nagulay?
Tsaka bakit?
Nalagi ka lang.
Nagulay.
Eat jud ka gulay?
Yeah, eh, eat,
Oh, abi na ko excited ka eat gulay. Why cover man sa nose?
Pero bakit ginagawa mo?
Mag-eat gulay, study or eat gulay?
eat gulay, eat ka gulay.
Hat pa na, hat pa na.
Labalo na siya ko. Ah.
Oh, hat pa na, hat.
Pero bakit ginagawa mo sa akin to?
At pa.
Mm, ganito siya magpanggap, guys. Mas pipiliin niyang kumain ng gulay kaysa mas pipiliin niya kumain ng gulay kaysa mag-aral.
Eat daw, eat daw.
<laughs>
Eat ka gulay kani eat ang
Blue sa first.
Hindi ko alam kung bakit
gulay.
Hat pa, hat.
Eh, eat na to si
ginagawa para sa akin to. Pero gusto kitang pasalamatan sa kabutihang
Tita Kakay.
Mm.
pinamalas mo.
Butang rice.
Hayaan mo,
Eat pa, hat pa ang rice.
Gulay.
lalayasan ko na yung asawa ko.
Mm. Hat pa ang rice, hat pa na.
Pero, pwede bang sa atin na lang muna to?
Mm. Sige, ay sa ha. Wait pa kay hat.
Ay, ay, kay Tita Kakay, ay, kay Tita Kakay lang ka, kay Tita Kakay, ali Tita Kakay lang. Ay, Tita Kakay.
Mm.
Ay, kay Tita Kakay lang.
Hindi lagi mag-sit down lagi si Takakay.
Ay, ay, si Tita Kakay.
Ano man?
Ay, kani.
Oh, wow.
Ipait daw siya gulay kay kay mag-eat gyud daw siya gulay.
Ay, wow. Babe, blue sa nato first day. Kay mag-eat day ka gulay.
Let me see, be, mag-eat og gulay.
Kalabasa na lang ka kay para pampalinaw sa ice.
Pang ano kay Gab? Motivation. Eat sa gulay or mag-study?
Wala.
Hat pa na hat.
Di naman.
Sige.
M C, hindi ko deserve ang asawang tulad mo na walang pagpapahalaga sa sariling asawa.
Oh, may study ta or eat gulay.
Ngayon, ngayon
Luya eh. Eh, drink ka mate.
Drink water na.
iniisip na ako sa katotohanan. Mag-uumpisa na ako ng bagong buhay na wala ka. At alam kong kakayanin ko ito ng mag-isa.
Kani na lang oh. Kalabasa parang palinaw sa ice. Para di na kayayay ice.
Kaysa makulong ako sa isang tulad mo na hayop ang turing sa akin. Sana, sana sa susunod na makakatagpo ka ng babaeng mamahalin.
Sige na na.
Yan.
Gamitin tinidor ka ba?
Yes.